Yo, what's up mga gar? Welcome back again sa ating channel, Kuya Temps Fishyard. And for today's video mga gar, ay sisilipin natin kung ano yung mga pwedeng pambenta at pwedeng pang-out dito sa ating channel. But before that mga gar, gusto ko muna kayong imbitahin na mag-subscribe, no, sa ating channel, Kuya Temps Fishyard, at mag-like at mag-share at mag-comment kung gusto ninyong ma-shout out, no, sa susunod nating mga videos. And you can also open the notification bell mga gar para maging updated kayo sa mga susunod nating mga videos. So bago tayo magpatuloy mga gar, gusto ko munang i-shout out, no, yung isa nating tropa na fish keeper din na parating nagko-comment sa ating mga videos, no, pag nag-upload tayo. So I would like to shout out, no, Nels Hobby for commenting, no, sa ating isang video. Sabi niya ay maganda daw yung ating mga guppy. So salamat gar at merong nakaka-appreciate sa ating mga ginagawa. So as I have mentioned earlier mga gar, sabi ko ay sisilipin natin yung mga isda natin na pwedeng pang-out, yung mga malalaki na, no, dito sa ating fish yard. So unahin na natin dito mga gar yung ating full gold. Ayan. So ina-out na natin to mga gar. Saka mura lang naman yung ating mga isda, no? 150 lang tayo per trio. Yan. Sa lahat ng strains natin dito, 150 is the name. <laughs> 150 trio lang mga gar. Ayan. So lalaki na ng mga male natin ng mga full gold at magaganda na sila. Actually mga matured na sila eh. Yan. Tapos yung kanilang female, no, ito medyo maliliit ng kaunti. Ito yung ready na na female. So pwede na to. At goods talaga to kasi mga juvie. Tapos hindi pa to nasusundot kasi simula nung nakilala na natin yung mga male, no, hiniwalay na agad natin. So kung mapapansin nyo, busog lang yan pero hindi pa yan nasusundot. So Kagandahan lang kung bibili ka ng juvie, alam mo talaga kung sino yung sumundot and alam mo talaga na sa'yo talaga sila nabuntis. Hindi tulad ng mga big mama na pagka big mama na kasi or mga breeder size na yung bibilhin ninyo, mabilis nga kayo magkakaroon ng fry, pero hindi natin alam kung ang nakasundot ay quality or hindi natin alam talaga totally kung sino yung nakasundot nun. Kaya minsan magugulat tayo na may lumalabas na hindi maganda, may lumalabas na iba yung kulay, may lumalabas na mga cals, ganon. Yan lang yung ano doon, ang danger doon. So ito, una natin ay full gold. Next natin ay mga Santa Claus. Ayan. Yung Santa Claus ito maliit lang, tapos papakita ko lang. Kakahiwalay natin to kagabi. Ayan. Maganda, di ba? Hindi lang masyadong kita kasi dito sa madilim. So lima yan dyan sila. Ayan, kompleto pa naman. So yung available natin na Santa Claus ay ito, yung tatlo. Ayan. Ito yung natira nung kumuha tayo ng breeder na dalawa. Ayan, maganda pa yan sila. Medyo nakagatan lang ng buntot. Pero maganda yan sila. Diba? Galit na galit. Tapos ang siba niyan mga gar. Isa sa mga dahilan kung bakit gustong gusto ko yung mga Santa Claus ko mga gar, kasi ang lalakas talaga nila kumain. Nakakatuwa na pag nagpakain ka sa kanila, yung excited na excited sila. Tapos talagang ano sila, ganado sila pag kumakain. Yun yung kagandahan or nagugustuhan ko sa aking mga Santa Claus. Ayan, mayroon tayong tatlong available na Santa Claus. So 150 pa rin yan. 150 lang tayo pag nagbebenta. Tapos ito yung kanilang mga female, no? Ayan, medyo sumasabay, no, sa sizes ng mga to. Nakahiwalay na yan sila, iniwalay ko na 10 piraso yan. At dyan na natin nilagay para makasabay-sabay sila ulit lahat ng laki kasi same sila ng sizes. No, ayan, available yan. Tapos ito, mga female din to. Yan. Same sizes din yan. So, 10 piraso din yan dyan ng mga Santa Claus guppy. Pwede na rin yan sila pang breeding, no? Kasi malalaki na rin ng kaunti. Tapos ito, 8 pieces yan sila, same sizes. Kung titignan nyo, no, kung masisipat nyo sila. Ayan, no, ganda ng kanilang buntot. Tapos, bukang-buka yan. Hindi lang masyado pang kulay kasi medyo maliliit pa ng kaunti. Yun, tapos ito. So kung mapapansin nyo bakit dalawa yung kulay ng buntot ng ating Santa Claus. Meron kasi tayong Santa Claus na galing ng Davao, meron din tayong Santa Claus na galing ng Cavite. So ang galing ng Davao ay ito yung medyo kung nakipapansin nyo, yung kanyang buntot ay madilaw na mag-green na parang plain lang yung kulay, no? Yan yung kanya galing ng Davao. Yung galing naman ng Cavite, ito yung medyo dotted yung kanyang buntot. Ayan. So nagbanggaan na kasi yan, kaya yan ang mga nagiging resulta. So kung kayo ay sisipat, depende na sa inyo kung ano yung inyong pipiliin. Pero same lang naman yan ng mga labas, no? Mga ganito lang din naman yung mga labas niyan ng mga male. Ayan.
Isa din pala sa mga available natin mga gar, itong ating pidert na may koi genes. So mapapansin nyo merong iba na may pula sa ulo pero hindi masyadong kita, no? Isa lang dyan yung parang pulang-pula, no? Ito oh, ito lang siya. And may isa dyan na medyo may pula siya sa ulo pero maliit. Meron namang wala talaga. Tapos ito lang ang medyo pidert na pidert talaga ito. Yan. Ang ganda ng ears niya, lapad, di ba? Ayan oh. Yan. Yan ang pidert lang talaga. May iba dyan na may yellow yung kanyang ano, hindi ko na yan bibilangin kasi may dilaw yung kanyang ears, no? So, pag may dilaw ang ears, no, para sa akin skull. Kasi ito, yan. May ilang peraso na pidert, ayan. Tatlo ang napapansin ko, tatlo or apat, ganun. Tapos ito yung kanilang female. Yan, medyo malaki-laki na yung kanilang mga female. Malabo lang yung ating tank. Yan. So dito, medyo okay na rin to eh. Malaki-laki na ng kaunti. Hindi ko alam kung makikita. Yan. So malaki-laki na rin ng kaunti, no? Pipilian lang kung sino yung pinakamalaki na ipapartner dito. Baka gusto nyo rin mga gar. Ito ay may koi genes, no? So 150 din ang trio nito. So wag lang natin siyempre isama itong mga maliliit. No, may mga malalaki naman yan. So sa 150 na price, no, bibigyan pa yan ng freebies or pwede naman yan matawaran, no, kasi hindi ko naman to ibebenta ng ganun kamahal kasi P-dirt nga to na may koi genes. Ayan, pinapaubos ko lang talaga mga gar. Tapos dito yung ating dwarf blue panda. Ayan, kung mapapansin nyo, no, develop na talaga yung mga male natin. Hindi tulad ng mga una nating nilabas, no, kasi mga juby pa lang to. Ito kasi medyo nagano na sila, oh. Matured na yung iba talaga sa kanila. Kaya kung mapapansin nyo, para na silang may blue na talaga, no. Dati parang itim lang, tapos pag naiilawan lang nagkakaroon ng blue. Ngayon ay blue na talaga. Ayan, oh. Mapapansin nyo, blue na talaga yung kanilang body. May guhit na na blue. Ayan, di ba? 150 lang din yan mga gar. So sabi ko nga, lahat ng ating mga strain na available dito ay 150 ang trio. Ito yung kanilang mga female. Yan. Yung female nila, kung mahiwalay mo siya sa ano, sample, malalagay mo siya sa breeding tank talaga and sila na lang din. Lumalaki to sila ng kaunti pa. O, kasi dwarf blue panda naman to. So hindi mo talaga aasahan na lalaki talaga ng sobra, na magbibig mama talaga ng sobra. Kasi nga dwarf nga. <laughs> Ayan. Pero pag nahiwalay mo sila na sila-sila na lang, no, mas malaki-laki or ganito lang din nalagayan. Kasi dati nung binili ko, ganito lang din yung mga female. Pero nung kalaunan, nung tumanda, lumaki-laki naman sila ng kaunti. So ito yung female ng ating blue panda, no? Tapos meron din dito.
Yan, female din to ng Blue Panda. Yan. Medyo magkaiba lang yung kanilang kulay kasi dito nalalagay siya sa medyo lighter color, doon medyo darker color yung lagayan. Kaya siyempre nag-a-adjust din yan yung kulay nila. Ito sa lighter color, no, parang medyo puti lang siya na may kunting black. So ganun talaga yung kulay ng mga female ng Blue Panda. Ayan. Yan, parang maliliit ano. Pero kung makikita mo siya sa personal na may mga malalaki na siya. Yan yung isa sa mga available natin. Meron din tayong tuxedo koi mga gar. Pero ang nakakalungkot lang dito ay all male na lang to sila. So kung mapapansin nyo, no, merong nagre-request sa atin ng video nito. Pero mahirap kasi ito videoan kasi nga malabo yung tubig. Pagka ilalagay mo siya sa viewing tank, siyempre gagamitin mong tubig ay yung galing din sa kanya kasi baka mamaya ang gagamitin mo ay yung bagong tubig, no, mga water shock. So hindi ko siya ma-videoan talaga mga gar. Pero sure naman ako mga gar na ito ay quality naman, no? Hindi siya quality na as in sa miniminyo, pero hindi siya kal. So binibenta ko siya ng 20 pesos, no, isa. Pero take all. Ganun. Kasi kailangan ko lang ng lagayan. Ayan, wala na kasi akong female na ibenta na kasi, yun, nakuha na yung mga female natin na nabenta na natin mga trayo. So ito yung mga natira kasi sobrang dami ng male, tapos konti yung female, tapos nag-stop na rin tayo ng breeding ng tuxedo koi kasi nagpalit tayo ng tuxedo koi na short body. Ayan, kung mapapansin nyo. Kaya hindi na tayo nag-breed ng ordinary na mga tuxedo kois. Kaya ito, may sobra tayong madaming lalaki. So kung mayroong may gusto or maraming female dyan, no, na naghahanap ng pang-trayo, ito, saktong-sakto talaga to. Kasi wala naman tong mga defect at mga hindi ito cals. Kasi napilian ko na to at yung ibang cals ay nilagay ko na sa community tank. Ang iba ay pinakain ko na dyan sa ating tok-tok. Ayan. So, ito pa, iba natin mga full gold na kung gusto niyo ng juby na male din. Ayan, may mga full gold din tayo dyan na juby na male. Ayan. Tapos, meron din dito, no, mga male din yan. Ayan. Tapos, meron din dito na mga male din, na mga juby na mga male. Pero kung gusto niyo yung matured na, so marami tayo. Then, pasilip na yun natin mga gar yung kaunti natin, no? May iba rin kasi tayo mga isda. Ito, ayan, no? Di ba? Maganda na mga gar yung ating MSSBT, no? Tsaka, ito, MSSBT. Ayan. Lima yan sila nung una. Kaso, namatay kasi yung ating isa. Nagtry tayong mag-overfeed ng 2B fix. Nadali yung isa natin. Kaya, apat na lang sila. Pero ang gaganda na nila mga gar. Then ito yung ating natitirang Singa Blue na mga male. Pero yung iba dyan ay cals, no? Naging cals sila, no? Pero may dalawa na or tatlo na alam ko na maganda. Ito kasi parang bumaluktot yung katawan. Kaya wala na yan. Discarded na yan. Pero iniiwan ko lang dyan muna. Yan, wala na ring mga female yan. Kasi yung mga female niya nandito. Nandun sa dulo, mga maiilap.
Kaso maliliit pa. So lagay lang natin yan dyan. Tapos tignan natin kung ano magiging future ng mga yan. Then, yung mga fry natin. Ito yung ating HB Red Rose Tail, no, na binigay lang sa atin. No? Malalaki na yung <laughs> kanyang mga anak. Ayan. Pagkakakulay na rin. Ayan. Medyo napabayaan ko kasi ito nung una, kaya medyo na-delay yung paglaki. Pero ngayon, binabawi na natin sa pagpapakain. Tapos ito yung nakakalungkot mga gar. Yung ating, ayan, albino white kisi. Dati na siyang piraso. Ngayon wala ka nang makikita. <laughs> Pero may isa pa yan dyan eh. Alam ko may isa yan dyan. Ayun. Ayan, natira. Isang piraso lang yan. Natunaw nung galing kami Palawan. Apat yung natira. Tapos nagkasakit. Tapos, ayan, napansin ko isa na lang pala talaga siya. Natunaw mga gar. <laughs> Tapos, ito naman yung ating, ito binigay lang din sa akin yung breeder nito. So after na manganak ng dalawang beses na deads yung parents. Dark Knight. Ang ganda ng Dark Knight to, parang pamaypay ang kanyang buntot, no? Ayun, no? Lalaki yun eh. Tapos ito, parang dalawang lalaki at dalawang babae ang lumabas. Ang ganda, no? Ang ganda ng Dark Knight niya. Ayan. So, sabi lang kasi lumang strain na daw to eh. Pa-comment naman mga gar kung meron din kayong ganyan. Kasi hindi maganda ang magkapatid na i-continuous breeding mo siya. Pero hindi ko sila medyo hinihiwalay kasi apat na lang din sila, baka malungkot. <laughs> Ayan, no? Ang siba pa niyan kumain mga gar. At simula nung bata, hindi sila nagkasakit. So lima yan sila. Hindi ko lang alam kung asa na yung isa, siguro tumalon. Then, ito yung ating last batch. Ay, hindi ko alam kung last batch ito or second to the last ng batch ng MSSBT. Ayan, nagiging isda na talaga sila. So, ngayon inaano ko na yan sila, no? Pinapakain ko na sila ng Moina. No? Hindi ko na sila masyadong pinapakain ng BBS para medyo lumaki-laki na rin yung kanilang mga kinakain, mga solids na din. Then, ito yung ating betas. Ayan. Maganda na, no? Ayan, no? Baka gusto nyo rin to, gar. Ina-out ko rin to. 30 pesos isa. Pwede rin 20 kung gusto nyo. Para may out ko lang kasi hindi ko na rin ito masyadong naalagaan, no? Sayang nga eh, hindi ko na i-jar, no? Magaganda pa naman ang iba dyan. Ito, oh. Yan, yung ganda yung mga red shaded. Tapos meron dyan na kulay green, no? Meron kulay blue. Ayan, ang ganda, di ba? Tapos ito naman medyo batik-batik din na kulay puti. Tapos meron din black. <laughs> Tapos saan yung white? Siya kita. Ayan, oh. Yan. Diba? Oh, ganyan sila, malalaki na mga gar. Pag may kumuha ng 20 niyan, 20 pesos bibigay ko yan eh. Basta maramihan. Mga 10, 5 piraso, bibigay ko yan eh. Kesa naman hindi ko sila ma-jar, no? Ganda lang kasi ang beta. Kasi nga, yung mga flaring-flaring nila. Kasi hindi pa naman sila nag-aaway dahil magkakapatid naman yung mga yan. Ayan. Parang nasa 20 yata to sila eh. Yan. Kung may gustong kumuha mga gar, nako, chat niyo lang ako sa aking page, Kuya Temps Fishyard.
Tapos nalulungkot din tayo sa mga nangyari dito sa ating isda dito sa ilalim mga gar. Kasi sinisiksik na lang natin kung saan natin pwede mailagay yung ating mga isda. No, kagabi, anim yan dyan sila eh, mga lalaki na hiniwalay natin kasi nanguha ulit tayo ng mga lalaki kagabi. Tapos hiniwalay natin, no? Anim yan dyan sila. Tapos ngayon parang tatlo na lang. <laughs> Tumatalon. Nandito nga dati mga gar, diba nasa siyam ito dito na babae. So tumalon, ang natira dito noon ay dalawa, no? Sayang. Ngayon may nilagay ako dyan na kal. Ayun siya oh. Ngayon napansin ko may mga anak. <laughs> Yung kal na yan, dito yan galing. Dito tumalon, dyan ko nilagay. Dito yan galing dati. So ito ay crossbreed na ng kal at blue panda. <laughs> Tapos ito, anim yan sila dito kagabi. Mga lalaki yan na full gold. Ngayon tarang tatlo na lang kayo ng umaga, apat. Yung saan na naman tumalon yung isa. <laughs> Tumatalon kasi sila mga garin, yung sinasabi ko na sayang, no? Kasi malapit na sila sana. Yung dito mga babae pa nakalagay dito eh, na malalaki. Sayang na ano, nagsitalunan. Eh siyempre na hindi natin napapansin. Yung mga daga kasi dito na padaan-daan. So siguro nakakain, hindi ko na rin nakikita kung namamatay ba sila. Siguro nakakain talaga. Then dito dati mga gar sa taas, 'di ba mga Santa Claus din to dati dito. Ito kasi mga bago na to eh, mga nilipat ko na. Yung dati dito no, nasa 10 piraso mahigit. Nawala din no, naging 7 na lang yung natira. Siguro nagsitalunan din kasi nung dati, nakarang araw ata yun. Napansin ko talaga tumalon, kitang-kita ko talaga dito galing. So nung nabilang ko sila yun, 7 na lang. Kaya nilipat ko na kaagad dito kasi nga sila yung mga malalaki. Sayang. So sayang lang yung mga nawala. Kaya ginawa ko is binabaan ko na lang ulit ng tubig. Siguro dahil sobrang taas ng tubig. Dati kasi pag naglagay ako ng tubig dito talaga hasta. Ganun. Kasi maliit nga lang yung lagayan ko. Nadamihan ko ng <laughs> tubig. Kaya yun, tumalon. Kaya ginawa ko, niliitan ko lang. Siguro dahil nagugulat din sila. Kasi nga minsan may mga daga na pumupunta dito. No, dumadaan. Nang nakaraan nga meron nalunod dyan. No? <laughs> Ayan. So hanggang dito na lang yung ating video mga gar. Sinilip lang natin kung ano yung mga pwedeng pang-out, ano yung pwede nating pangbenta. So kung meron kayong mapusuan mga gar, no, message nyo lang ako sa aking page, Kuya Temps Fishyard, para mapag-usapan natin kung paano yung ating pagbebenta. Kasi hindi ko pa natatry yung LBC. Ang natatry ko pa lang ay Lalamove lang talaga and pick up. So dito tayo sa Palatiw, Pasig. Kuya Temps Fishyard, fish out.